Ang ating bagong polymer banknote po, ayan po, nakumpleto ko na po. Yan po ang topic na pag-uusapan natin pagkatapos lamang po ng aking maiksing intro. Isang magandang araw sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Ngayon po ay nakumpleto ko na yung aking polymer banknote. Ayan po. Nagagalak po ang aking puso sapagkat nakumpleto ko na po yung aking minimithi. Ayan. Mag-umpisa po tayo dito sa fifty pesos. Ayan. Ayan po. Dito po sa ating fifty peso bill na polymer ay naka-drawing ang Visayan Leopard Cat na may scientific name na Prionailurus bengalensis. Yan po. Sa likod naman, ganyan ang pagkaka-design. Ang pagkakapareha-parehas lang po nila yung mapa ng Pilipinas. Yan. Tapos po may isda dito sa bandang ilalim. Yan pong isda na yan, ang, kung tawagin po yan ay maliputo. Sa Taal Lake po yan makikita. May scientific name po yan na Caranx ignobilis. Yan. Yan po ang kanyang mga picture sa fifty peso banknote. Dito naman sa one hundred bills, yan, makikita natin ang Pleasant Peacock. Yan po sa Palawan. Kung tawagin nga po yan ay Peacock Pleasant. Yan. Na may scientific name na Polyplectron napoleonis. Sa likod naman ay makikita natin ang Mayon Volcano. At saka po yung whale shark na may scientific name na Rhincodon typus. Yan po. Dito naman po sa five hundred peso bill natin, makakita tayo ng isang spotted deer. May scientific name na Acanthipimpium mantellianum. Yan po ang scientific name niya. Sa likod na bahagi naman, makakita tayo ng blue parrot. Yan po.
Ang scientific name naman po niyan ay Tanygnathius luzonensis. Yon. Napakahirap bigkasin dahil iba sa pandinig at sa pagbigkas. Tanin, Tanygnathius lucionis, lucionensis. Yon ang tama. Yan po. At dito naman po sa one thousand peso bill natin, makikita natin ang Philippine Eagle. Yan po. Na may scientific name na Pithecophaga jefferyi. Yan ang makikita dyan. Sa likod na bahagi naman nito, yan, makakita tayo ng isang perlas. Yan. Kung tawagin ay South Sea Pearl na may scientific na scientific name na Pinctada maxima. Yan po ang kanyang scientific name. Yan. Matagal-tagal ko rin pong inipon ang mga polymer banknote na ito. Pinapangarap pong makumpleto siya. Nang makuha ko po yung five hundred kahapon, ayan po, ay talagang nakumpleto na ang aking polymer banknote. Po. Makikita nyo. At saka po, matibay po yan. Isa po sa kanyang additional feature, ang kanyang dot. Dito po sa itaas ng bahagi, makakapa nyo. Ayan o. Pag po singkwenta pesos, dalawa lang po ang dot. Pagka po isang daang piso, tatlo po ang dot. Yan. Pag limandaang piso naman, apat po ang dot. Ayan po. Apat. At pagka isang libo, limang dot po yan. Yan. Makikita nyo po yan eh, yung mga dot na yan, yan, yan. Yan. Lima po sa isang libo, apat sa limandaan, tatlo sa isang daang piso, at dalawa sa singkwenta pesos. Yan po ang bumubuo sa ating polymer banknote. Yan. Salamat po ng marami sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po ang aking uh, video. Kumbaga ay pinapakita ko lamang po sa inyo ang aking katuwaan sa pagkakaroon ng mga bagong polymer banknote. Salamat po ng marami sa inyong panonood at walang pagsawang pagtangkilik sa aking mga content.
Walang tigil at walang sawa po ako nagpapasalamat sa inyong lahat sapagkat nandiyan kayong palagi at nakasubaybay sa aking channel. At sa huli po ay masabi kong mabuhay tayong lahat.